Oreo, ano yun? Ba't, ma, bakit, bakit? Galit? Bakit? Ano yun? Ano nga yun? Ano yun? Ha? Oreo? Ano yan, bebe?
Ay, hinahanap din laruan niya.
Malamang. Antay mo? Asan toy mo?
Doon sa lalim eh.
Asan ang toy ni Oreo? Asan daw?
Doon sa lalim man niya. Doon.
Asaan nga? Galit ka na naman. Asan yung toy mo? Saan? Saan? Ayun pala eh. Kaya ka nagtatataw, hindi mo na makuha, no?
Andyan?
Oo. Dito naman pala yung toy niya eh. Kaya naman pala. Kunin mo na. Kuha na. Kuha. <laughs> Diyos ko. Ito naman pala, oh. Kaya pala tahol na naman tahol eh. Galit na naman eh. Yung toy niya eh. Musa, wag mo nang guluhin, ha. Kaya naman pala eh.